Sasagot po tayo ng katanungan. Yung katanungan niya ganito. Ano ang gantimpala pag ang iglesia sa Efeso ay magtatagumpay? Ang gantimpala para sa iglesia sa Efeso ay magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Yan ang sabi ng Diyos. Mababasa natin yan sa Pahayag 2 verse 7 at ganito ang nakasulat. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Ang tanong mo, ano ang gantimpala kapag ang iglesia sa Efeso ay magtatagumpay? Ang gantimpala para sa iglesia sa Efeso ay ang pagkain nila ng punong kahoy na nasa paraiso ng Diyos. Kaya hanggang dito na lang. Lagi kayong mag-iingat. Bye-bye!